Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest Mama sa Great Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of May seventeen hanggang May twenty-three for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang din at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. At of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating Angel Spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit God, please give me information po ano kayong gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Okay, so this is something that guys with the Empress card, the revert. Now some of you guys, now magkakaroon ka ng second chances not to win this battle. Taray! Na maaaring mananalo ka na sa eksena na to, maaaring magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong eksena. Now some of you, mag, uh, maaaring uh, magbuntis ka, no? Or maaaring magkaroon dito ng blessing. And this is something that is wants, no? Magkakaroon ka ng mga bagong ideas, no? Bagong plano, no? Na magdadala sa iyo ng mga bagong oportunidad. And this is something that Ten of Wands, no? There's an overloaded, no? Maraming pumapasok sa utak mo, sa isipan mo, dapat na, kumbaga, i-manage mo na maayos yung plano mo. No? Ang dami mong gustong gawin. And this is something gets with the Ace of Cups. No? Nag-uumapaw na pag-ibig. No? There, there's something in new love or either um, dapat maging, uh, ano ka dyan, no? Mag-concentrate ka at um, bigyan mo ng pagmamahal yung ginagawa mo. And there's a wheel of fortune with turning back. Now, this is the moment, guys, na maaaring matagpuan mo na yung taong para sa'yo. Na makikilala mo na siya as of now. Either, kumbaga, magkakaroon dito ng uh, bagong kapalaran. No? Or itinakda na ng kapalaran na maaaring magtagpo na kayo. And because this is something, guys, with the Six of Pentacles. Now, there's something giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. Or maaaring magkakaroon na dito na maaaring ipagkaloob na sa'yo yung mga bagay na matagal mo nang hinihintay. What is additional messages?
And this is something, guys, with the uh, Page of Pentacles. Investment. No, magkakaroon talaga dito, guys. Magbubuntis ka dito, some of you. Or either magkakaroon dito ng new investment, new job, new work, new business venture, and new opportunities. The Ace of Wands represents the Knight of Swords. Now, there's a success driven. Na may mga bagay na magtatagumpay ka na. Na unti-unti mo nang maisasakatuparan naman yung mga bagay na hinahangad mo. Now, at the same time, there's something, the Seven of Cups. No, maaaring uh, maraming oportunidad o maaaring naguguluhan ka. Ano man yung pipiliin mo, ano yung dapat mong gawin. Kumbaga, marami kang gustong gawin eh. Pero at the, the same time, hindi mo magawa dahil, kumbaga, nag kumbaga, fully loaded na. No, kaya kailangan alam mo dapat sa sarili mo yung priorities mo, ha? And this is something, the Knight of Cups. Now, there's something an offer for you. May romantic offer dito, proposal, engagement, or either higher level commitment. Additional messages tayo with an angel spirit. And this is something, the Five of Cups. Some of you guys, no, maraming bagay na maaaring nagbigay ng losses, disappointment, but definitely ay maaaring kasama siya, no? Kasama to sa magiging kapalaran mo. No? Kumbaga, itinakdang mangyari yon dahil uh, mayroong paparating na panibago. What is the Six of Pentacles? Represent with the Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage dahil overbigay, no? Todo bigay. No, hindi na nagkakaroon ng give and take. Ang nangyari, naaabusa, naaabuso ka na. No, and there's the Queen of Pentacles, maging practical ka how to manage and control your finances. Pangalagaan, proteksyonan mo ang mga pinaghirapan mo. No, kailangan matuto ka na how to handle and manage your resource of income. Additional messages. And this is something, guys, with the Queen of Wands by confidence. So, kailangan lakas mo loob mo, maging matapang ka. No, alisin mo yung takot mo at pag-aalinlangan mo. Let's see here. And this is something, guys, with the Seven of Wands. Now that you are being protected. Now, protektado ka ng ating gabay. Now, ginagabay at pinoproteksyonan ka ng ating angel spirit. No? At maaaring protektado ka at ginagabayan ka dito. What is additional messages with an angel spirit guides? And there's a Seven of Swords with the sneakiness. Na maraming taong nakasubaybay, maraming taong nakatingin sa'yo. Na magiging, maging aware ka lang, no, with your action and decisions. And this is something, the Death card, na ending and new beginning, na tatapusin na. No, ano man yung mga bagay na uh, nagbigay kalungkutan sa'yo, nagbigay ng kabiguan, maaaring tatapusin na. Na dahil magkakaroon ka ng panibagong eksena, panibagong simula.
And there's a Two of Cups with a partnership. No, ibig sabihin dito, guys, magiging maayos na rin ang iyong pag, pagsasama. No? At maaaring maayos nyo na ang dalawa ang, um, ang inyong sistema. No? And this is something, guys, with a high five for lesson learned. Natuto ka na how to manage and control your finances, your life. Natuto ka na from the lessons. No, at the same time, there's something the Four of Cups, just reevaluate or analyze. Na may mga bagay na kailangan pag-isipan. Na bago ka pumasok sa isang decision, kailangan mo munang klaruhin, liwanagin. And there's a King of Swords na stop the pattern, putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na makakasira ng eksena mo. And there's something the Fool card for leap of faith, na dapat malakas at mata- matibay ang pananampalataya at tiwala mo dito. Dahil babaguhin ito ang mga nakagisnan mo at nakagawian mo. And there's an Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in for you. Itong bagay na to ay hindi mo inakalang ibibigay sa ating pagpapala ka ng ating Panginoon. Dahil malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo, nakakala mo this something the Five of Cups na parang nasayang na wala. But definitely, may maganda pa palang plano sa iyo ang ating gabay. No, mas maganda pang plano niya kaysa sa magiging plano mo. There's a Ten of Pentacles with a long-term and financial security. Magkakaroon ka na pang matagalan. Ibig sabihin yung plano na gagawin mo ay maaaring panandalian lang, pero ang plano na gagawin para sa iyo ng ating Panginoon ay pang, pangmatagalan. So guys, now let's see what is additional messages for finances and career, for love life at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. For finances and career, let's see. So there's something, guys, with a Knight of Wands. No, slow and steady. No, babagal man pero sinisigurado nito magiging kalmado ang sitwasyon mo. Na magiging magandang kalagayan mo, magiging magandang ikot ng kapalaran mo. There's a the Sun card, lilinisin lahat sa'yo with a purification. Na lahat ng mga bagay sa paligid mo, lilinisin, aalisin yung mga bagay na makakasama sa'yo. Kaya panatilihin kalmado dahil yung puso mo or yung mga emosyon mo ay maaaring magdala sa'yo ng um, pagkasira. No? Kaya kailangan manatiling kalmado. No? Yung pala desisyon mo, yan diyan ka, madada, diyan ka madadali. And this is something the Queen of Swords with a clear the boundaries. No? Linisin mo yung mga bagay na makakasira sa'yo. No? There's a high priestess. Magkakaroon ka ng unexpected moment dito. Na may mga bagay na na gusto mo mangyari pero hindi yun dun sa gusto mo mangyari magaganap. No? Ibibigay sa'yo ng ating Panginoon yung mas maganda at mas makakabuti sa'yo. There's a Two of Swords na kailangan mo magdesisyon. No? Kailangan mo i-surrender sa ating Poong Maykapal. No? And of course, there's something the Lovers. No? Connected with your love life.
No, what is additional messages? No, pagdating sa buhay pag-ibig. There's a Four of Swords, guys, no, na kailangan nyo ng pahinga. No? Marami tumatakbo sa utak nyo, overthinking ka dito and being paranoid. And there's a Ten of Swords in reverse, something, guys, na mawawala na yung nagsasabotahe sa inyong relasyon. No? No, there's a something toxic family, but definitely na, nakala, nakalayo-layo na kayo or either, kumbaga, dinidepensahan nyo ng isa't isa. No? And there's something, guys, with the Eight of Pentacles, magpo-focus na kayo sa isa't isa, sa, sa inyong relasyon, sa pamilya nyo. No, there's a Page of Cups, no? Kumbaga, tama nga ang iyong hinala, no? Na kaya nila yung ginagawa, there's a something na sariling, um, sariling intention, no? And there's a Page of Wands, may magandang balita na magdadala sa inyo ng bagong simula ng partner mo, ng asawa mo, ng jowa mo. There's a need of something moving forward. Makaka-move on na rin kayo sa mga, mga pasakit at pasanin, no? Pagdating sa kalusugan, there's something, the Three of Pentacles, the unity, na magkakaroon kayo ng pagtutulungan. And this something, the Magician, no? Kumbaga, maaaring gagaling na kayo sa mga karamdaman nyo. Ano man yung mga bagay na ginagawa mo ay maaaring makakamtan mo. Ibig sabihin, kung inalaga mo yung sarili mo, magiging maganda ang daloy ng kalusugan mo. And there's an Ace of Swords na magdadala dito ng mental clarity. Liliwanag na yung utak mo. No? And there's a King of Cups na devoted sa for the person. No? May sumusuport at gumagabay sa'yo dito. May nag-aalaga sa'yo. No? May ancestor guides dito na gumagabay sa'yo. And there's a Devil card. Mag-ingat ka lang, no? Dahil may nagpapalipad hangin dito with the Moon card. No? With the Devil and the Moon. Ibig sabihin dito may sikretong nagpapalipad hangin sa'yo. No? Kaya siguro para kang kinakabag. Na parang, uh, and of course, parang sumasakit ang ulo mo. No? So let's see what is additional messages tayo with, um, with the magical fairy messages and of course, advices and of course, a pick a card, yes or no. Dito natin malalaman lahat ng sagot, lahat ng mga katanungan nyo. Then of course, guys, no, kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, guys, no, sa pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Then of course, isa lang ang magiging sagot. one, two, or three. Pipili ka ng isa, then comment down below kung anong number ang napili mo. Para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So let's see, guys. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. With the magical fairy messages represent what? There is something, guys, with um, autumn, with a harvest moment. Aani ka na. No? Basta manatili kang affirmation with the positivities. No? Iwasan mo mag-isip na nega.
And this something, everything is okay. No, ano man yung mga bagay na nangyayari ngayon, ay um, huwag ka mag-alala, magiging maganda kalalabasan yan. No, matuto kang kumalma. Huwag ka kung ano-ano niisip mo. No? So let's see what is additional messages with an angel spirit. And this is something gets with the summer, with a growth and expansion. No, mukhang lalago at lalakas ang iyong finances. No, there's a something structure with a solid foundation. Mukhang pinapatibay ang inyong relasyon, ang iyong buhay. And there's a unity, no, kailangan nyo ng pagkakaisa ng partner mo, ng asawa mo, ng jowa mo, ng, ng inyong pamilya. What is the synchronicities represent what? Synchronicities represent what? And there's a Wheel of Fortune. So, see, double clarification na magiging maganda talaga na ikot ang kapalaran mo. Nandito na, no, there's a destined to happen talaga. And there's a rebel. Na meron dito parang nagrebelde, no, meron dito gustong gumante. And there's a speed. Huwag ka mag-alala. Mabilis ang karma. There is a something, a Mystic Love Oracle deck for Romance Angels. And it's something, guys, with a party, having fun. So, kailangan mo mag-enjoy, no? And it's something grass and the greener. So, there's something, a good possibilities ahead. May magandang kahihinatnan ng lahat ng bagay na nangyayari. No, ini-encourage ka dito na kailangan mo labanan ng takot at pangamba mo. Maging matapang ka at maging palaban ka. No? Hindi uso sa perspective mo ang duwag. So, kailangan lumaban ka. What is additional messages with an angel's number? Represent with a six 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 with a reflect. No? Several unexpected development will enter your life and impact how you feel. This is a chance to reevaluate your identity. You need a self-assurance and trust. Put your feet in your gut and inner voice. Pay attention to your feeling and use them to help you become a better person. So see, lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa, sa action and decisions mo. So ibig sabihin dito, kailangan mong uh, pag-isipan mabuti yung bawat decision and action na gagawin mo. No, at kailangan, no, tignan mo yung magiging posibilidad, no, yung kalalabasan ng gusto mo mangyari. What is the Money Move Oracle deck? And this is something a transformation and there's a savings na meron about dito sa iyong ipon. So, kailangan mo mag-ipon at magtabi in the, in, for your future. And there's a transformation. Don't be afraid of the unknown. Huwag kang matakot. No? Dahil, kumbaga lahat ng mga bagay na magbabago, it's our natural order of the things. No? Talagang bagay na para talaga mabago yon, mag-iba yon, dahil din siguro sa situation mo. No? At handa ka dapat for a new transformations. And this is something the part of the light represent what?
What is the path of the light? Represent what? Represent with the changes. Wow. Now, I am con- continuously evolving, embrace my growth, overcoming weaknesses, and building my strength. I cultivate my inner qualities, recognize my progress, and spreading my wings toward the light, confident in the positive transformation unfolding with me. So see, alam mo sa sarili mo na sa tamang proseso ka. Tulad ng isang butterfly or something na maaaring magbago sa buhay mo, no? Kumbaga, unti-unti mo yung mararamdaman, unti-unti mo yung mararanasan ang lahat ng mga development and evolution sa buhay mo. No? From zero to ten, and of course, from, from, um, from all the sacrifices and failures and obstacles na naranasan mo, there's just something, a harvest moment at the end of the time. So let's see what is shadow work represent what. Hindi pwedeng puro hirap. Siyempre, may, meron din dapat sarap, di ba? Kumbaga, kung meron kang pag-aani, meron ka din siyempre, ay kung may mga pag, kumbaga pagpupunla, no? Kung may pag, uh, pag uh, tatanim, meron siyempre pag-aani, di ba? And there's a dark reflections, truth-seeking liberation. Now, when you look into the abyss, the abyss look back. No, ibig sabihin nito, lahat ng mga bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. Alamin mo ang katotohanan. So, kung ito ay, um, kung susundin mo ang bagay na hindi tama, magiging hindi tama ang kalalabasan. So, kailangan mo tingnan yung magiging maganda ang kalalabasan ng buhay mo, ng sitwasyon mo. Laging, lagi mong titignan yung um, advantage and the disadvantage and possibilities. Now, let's see what is a what lies beneath with the hidden future. There is something, guys, with the anger management. So, iwasan mong parang magalit, something like that. No? Kal- manatili kang kalmado. No? The more na parang greedy ka sa situation or either parang, um, kumbaga, hindi mo kayang pakalmahin yung sarili mo, magkakamali ka. So, kailangan mong maging kalmado sa lahat ng bagay nang sa ganun maging matagumpay ka sa gagawin mo. And clarifying for love situation represent what? There is something, guys, with the hidden thorns. Look beyond the romance to discern your true intention. So see, hanapin mo yung mga bagay sa likod nito pagdating sa pag-ibig. Ano ba talaga yung intention niya sa'yo? No? Ito ba yung pure? Ito ba yung, kumbaga may gusto lang siyang mangyari? Ito ganyan, kailangan mong alamin. No? Hindi pwedeng bira-birada. And there's a clarifying for life situation represent what?
And this is something with the open doors, no? You have many options, so take your time to choose what's right. So see, kumbaga maraming mga pagpipilian dito. Kailangan mong pumili ng isang bagay na alam mong tama at magiging maganda ang kalalabas at magiging maganda ang kahihinatnan. No, lagi mo pakakatandaan yan. Maraming pintuan ng opportunities pang parating. Huwag kang magmadali. Tignan mo kung saan ka lalago, saan ka lalakas. So guys, this is um, uh, pick a card muna tayo, no? So let's see uh, what is additional messages with a pick a card. Let's watch this. With a pick a card, yes or no, guys, no? Pick a card, pick a card, yes or no. Wala tayong paligoy-ligoy pa. Let's start na tayo with the number one. Sino ang mga nakapili na number one? Ito na yon. And there's a no. Not able to proceed close to negotiation. Na huwag mo ipilit. Na huwag mo ilaban yung isang bagay na um, hindi makakabuti para sa'yo. No, itigil mo. Huwag mong, uh, wag mong kunin yung isang bagay na yan. Na makakasama yan sa'yo. With the number two, there's a no again. Blow off in your face, explo explosive combo broken. No, lalantad mismo sa harap mo at sasabog ang katotohanan mismo sa harap mo. No, malalaman mo to at uh, maaaring magdala sa ito ng pagkasira. So, kailangan um, wag mo nang hayaan pang mangyari yon. So, kung maaari lang, umiwas ka, tumigil, itigil mo, wag mong gawin. No? There's something in number three. There's a yes. Trust your feeling, fulfill your heart desire. No, magtiwala ka sa nararamdaman mo. No, at lahat ng mga bagay na nararamdaman mo ay maaaring maisakatuparan mo to. Lahat ng minimithi mo ay maaaring makakamit mo. So guys, this is a special gabay for the month of May seventeen hanggang May twenty-three for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos. Update ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.